Welcome back mga kalapatids. Papakita ko sa inyo yung ating pinagpares na John Arden. Bali inbreeding ito. Magnanay ang ating pinagpares ngayon. Gusto kasi natin makapagpalabas ng mga ganyang kulay para may mailaban tayo sa off-color. Sa totoo lang, kahit meron tayong hen dati na off-color, pag ipinares siya sa mga normal na kulay tulad ng blue bar or checkered, hirap pa rin tayo makapagpalabas ng ganyang kulay. Bale, first day nila ngayon. Ngayon ko lang sila pinagsama, ngayon ko lang sila pinagpares. So sana maging successful yung breeding natin. So ayan. Sa tingin ko naman na pares na to kasi hindi na sila nag-aaway. Ito na. Binalikan natin sila after 1 hour. Yan. Nagpares na sila. Nilagyan ko na rin sila ng nest box para mas mabilis sila magpares. Ayan. So sure ball na, makakapagpalabas tayo ng mga ganitong kulay. So napakaganda ng pair na to. Napakaganda ng kulay. Ayan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.